Inubos na ng Israel ang tubig ng Dead Sea, na nagbubuhos ng toneladang tubig palabas. Isang nakakalungkot na katotohanan na nagpapakita ng malaking epekto ng mga gawain ng tao sa ating kapaligiran. Ang Dead Sea ay isang kilalang tanawin at likas na yaman, ay unti-unting namamatay dahil sa pagbaba ng antas ng tubig nito. Ang pag-ubos na ito ay hindi likas na pangyayari, ito ay resulta ng mga desisyon at aksyon ng tao, partikular na ang patuloy na paggamit ng tubig mula sa Ilog ng Jordan, na siyang pangunahing pinagmumulan ng tubig ng Dead Sea. Ang Israel, kasama ang Jordan at Syria, ay matagal nang nagsasagawa ng paglihis ng tubig mula sa Ilog ng Jordan para sa kanilang mga pangangailangan sa agrikultura at industriya. Ang pagkilos na ito, kahit na may mga benepisyo sa ekonomiya para sa mga bansang ito, ay nagdulot ng malaking pinsala sa ekolohikal na balanse ng rehiyon. Ang Dead Sea, na dating mayaman sa biodiversity at may natatanging katangian, ay ngayon ay nagdurusa sa malaking pagkawala ng tubig, na nagreresulta sa pagbabago ng landscape at paglitaw ng mga sinkhole. Ang pagbaba ng antas ng tubig ay hindi lamang nagbabanta sa natural na kagandahan ng Dead Sea, kundi pati na rin sa mga komunidad na umaasa dito para sa turismo at kabuhayan. Ang pag-ubos ng tubig ay isang malinaw na halimbawa ng kawalan ng balanse sa pagitan ng pangangailangan ng tao at pangangalaga sa kapaligiran. Ang patuloy na paggamit ng tubig ng walang pagsasaalang-alang sa mga epekto nito ay nagdudulot ng malaking panganib sa mga likas na yaman at sa kinabukasan ng planeta. Mahalaga ang paghahanap ng mga solusyon na magpapabuti sa pamamahala ng tubig at magbibigay ng balanse sa pagitan ng pangangailangan ng tao at pangangalaga sa kalikasan. Ang pag-ubos ng tubig ng Dead Sea ay isang malinaw na babala sa atin na kailangan nating kumilos upang maprotektahan ang ating mga likas na yaman bago pa huli ang lahat. Ang pagkawala ng Dead Sea ay hindi lamang isang pagkawala ng isang natatanging tanawin, kundi pati na rin isang pagkawala ng isang mahalagang bahagi ng ating pandaigdigang pamana. Ang isyung ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mahusay na kooperasyon at pagtutulungan sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon upang maprotektahan ang Dead Sea. Ang paghahanap ng mga alternatibong pinagkukunan ng tubig at ang pagpapatupad ng mga sustainable na kasanayan sa paggamit ng tubig ay mahalaga upang maiwasan ang karagdagang pagkasira. Ang pag-ubos ng tubig ng Dead Sea ay isang hamon na nangangailangan ng agarang at kolektibong aksyon upang maiwasan ang isang malaking sakuna sa kapaligiran. Ikaw, para sa'yo, anong idea mo tungkol sa Dead Sea? Ay comment mo na yan sa baba. Hanggang sa muli, this is Adzmin TV, maraming salamat sa panunood. See you on my next video.